Umalis kang nakasapatos, pero uuwi kang nakapaa. Ay, ate! Dahil lamang sa ulan, nagbaha. So, heto ako ngayon, guys. Maglakad ng nakapaa. It's been a while. Ngayon lang ulit ako nakaranas ng nakapaa. <laughs> Sa susunod, huwag kalimutan magdala ng tsinelas kapag maglalaro sa labas. Lesson learned. Pero ulan ka lang, gutom ako. Walang makapagpigil sa akin. <laughs> Palang sabi nila, no? Every after baha comes ayuda. Joke lang. <laughs> Thank you, ma'am, for the rambutan. Pag-uwi ko kay nanay, nakasabit sa doorknob ko. Thank you! So baka mag-wonder kayo bakit ako nakapaa. Ito ang dahilan. Ang sapatos ko na piniling magtago sa loob ng bag ko dahil ayokong mabasa. Charot lang, shemay. Mataas na kasi masyado yung tubig baha.
Hayop na sapatos na ayaw mabasa.
So lagpas na siya, malulubog tong sapatos ko kapag piliin kong gamitin. Pero ang epic kay tumigil ang ulan after ko lang makasakay.
So, after ng ulan, let's have a apple tea.
Amazing.
Try daw natin. Japan product. Apat siya, 4 sachets. Parang siyang asukal.
Ito ang ending.
Masarap siya. Pwede siya sa cold and hot.